For today's video nga mga tol ay isi-share ko sa inyo yung nangyari dito sa motor na to. Yes mga tol, nagkaroon siya ng check engine habang gamit ko siya pauwi ng Pangasinan. Ito muna yung nangyari, panoorin nyo.
Ayun mga tol, may check engine yung motor natin. At sa tingin ko dahil sa katangahan ko. <laughs> Ngayon nung kumukuha ko ng bayad, nagtaka ko bakit pula yung nakasaksak sa tangke. Huwag kayong masyadong kabahan kasi nga ano lang naman yan, parang hindi naman serious code or, or serious error yan. Ay, pagdating sa performance, wala naman siyang pinagbago mga tol.
So doon lumabas yung check engine. No, na-detect ng oxygen sensor na iba na yung sunog. Itong oxygen sensor niya. Ayan, nilinis ko lang yan. Erase natin yung codes para siguradong wala. Tingnan natin kung may check engine pa siya. Ayan, normal naman yan kasi meron talaga siya pag hindi umaandar. Pero pag pinaandar natin, yan, wala na. Diba? What's up mga tol? Welcome back sa ating channel. Welcome sa panibago nating video. For today's video nga mga tol ay isi-share ko sa inyo yung nangyari dito sa motor na to. Na-experience ko dito sa motor na to sa kalagitnaan ng biyahe ko nung October thirty-one. Pauwi ako ng Pangasinan. So nagkaroon siya ng check engine. Yes mga tol, nagkaroon siya ng check engine habang gamit ko siya pauwi ng Pangasinan. Pero bago magka-check engine yun mga tol, ito muna yung nangyari, panoorin nyo.
Ay naku po. Lutang na naman si Jay Motovlog. Di ba ang angas mga tol, full tank ako, full tank, full tank. Tapos may check engine. Ay naku po. Ay mga tol, may check engine yung motor natin. At sa tingin ko dahil sa katangahan ko. <laughs> Pag alis ko kasi kanina ng Valenzuela, hindi na ako nagpagas kasi may ano pa naman eh. May bar pa naman siya. Tsaka may tali na yung ano, yung gamit ko sa likod na tinatamad na akong kalagin. So dito na lang ako nag-decide na magpagas kung saan ako aabutan. Umilaw na yung kulay pula niya, or yung kulay pula na lang yung meron na wala na yung dalawang bar. So naghanap ako ng pagasolinahan. So dito na ako nagpagas sa may Pampanga, may Mabalacat. Hindi ko na i-record kasi lobat pala yung GoPro eh. Nung tinanong ako nung ano, nung pump attendant kung premium ba, hindi ko alam ba sumagot ako ng oo, ewan ko ba sa sarili ko. Ngayon nung kumukuha ako ng bayad, nagtaka ko bakit pula yung nakasaksak sa tangke. Ay nakulutang na naman tayo par. Tapos yun, expected ko na yan, check engine. Tumatakbo ako ng mga dalawang kilometro galing dun sa gasolinahan. Ayun nga, kakahinto ko lang. <laughs> Nagka-check engine. Kasi yung unang gasolina ko nitong kinakarga is unleaded. Nung nilabas ko kasi ito sa kasa, ang kinarga sa kanya is unleaded. Kaya nung pinakargahan ko siya nung pagkalabas ko sa kasa, Unleaded na yung kinarga ko. Pero mga tol, pag ganyan, huwag kayong kakabahan, huwag kayong masyadong, huwag kayong masyadong mapraning, huwag kayong masyadong kabahan kasi nga, ano lang naman yan, parang hindi naman serious code or, or serious error yan. Ay, human error lang yan. <laughs> Pag ganyan kasi mga tol, ah, nagbago yung reading ng oxygen sensor natin. Yung ating oxygen sensor, ah, iba na yung nare-reading niya kasi nga naghalo na yung gasolina eh. Ang naghalo na yung unleaded tsaka yung premium. So yung ating uh, oxygen sensor is nag-react. Nagkaroon siya ng uh, misreading dun sa ating exhaust. Kaya nag-cause siya ng check engine. Pero pag, pagdating sa performance, wala naman siyang pinagbago mga tol. Same pa rin naman, ganun pa rin yung hatak. Wala pa rin vibration, ganun pa rin yung minor, stable naman. So ang gagawin ko lang muna, uh, uwi ko muna ng Pangasinan kasi nandito pa lang ako sa Mabalacat. Pagdating ko doon, uh, tatry kong i-reset sa battery or tatanggalin ko lang yung battery, tingnan ko kung mare-reset siya. Or kung hindi naman, pagbalik natin, uwi ko na lang ng Manila to, hindi naman yan magkakaproblema eh. O kaya hanap ako ng Rusi sa ano, sa Pangasinan na nagdi-delete ng error. Hindi naman yan big deal na check engine. Kasi wala naman pinagbago sa takbo. Kapag ka may check engine yung motor ninyo tapos wala naman siyang pinagbago sa takbo niya, sa performance niya, huwag kayong masyadong mataranta kasi ano lang yun, parang minor lang yun, hindi naman siya sobrang lala. Basic lang yan.
So yun mga tol, yun yung nangyari bago lumabas yung check engine dito sa ating dashboard. Sa tingin ko mga tol, yun yung main reason kung bakit nagkaroon siya ng check engine dahil uh, since unleaded kasi yung kinakarga ko dito nung nilabas ko sa kasa. Kasi nga yung kinarga ng kasa dito na gasolina is unleaded. So tinuloy ko lang yon, hindi ko na siya pinalitan. Ngayon, nung nagkamali nga ako ng karga, so doon lumabas yung check engine. No, na-detect ng oxygen sensor na iba na yung sunog ng gasolina or yung iba na yung sunog sa ating combustion chamber. Kaya sa tingin ko at sa palagay ko yun yung dahilan. Pero hindi naman yun big deal mga tol. Kasi bago yan mga tol, nung lumabas yung check engine, nabiyahe ko pa siya, nakapunta pa ako ng Pangasinan, walwal mode pa nga yun, hindi nakabalik pa ako dito. And then nung pagbalik ko dito mga tol, ang ginawa ko muna is tinanggal ko yung, eh, pansin nyo, tanggal na yung fairings, di ba? Tanggal na yung fairings kasi nga nilinisan ko muna siya. And then, ang ginawa ko mga tol is tinanggal ko to, itong oxygen sensor niya. Ayan, nilinis ko lang yan pagkatanggal ko. And then pagkalinis ko mga tol, is saka ko siya binalik. And then syempre, mayroon pa rin check engine yon. Meron pa rin siyang check engine nun. Kaya ang ginawa ko, so inis iniscan ko siya. So meron tayong scanner dito. Ayan. Ano lang to? Ah, uh, Simpleng scanner lang to mga tol. Pero legit to. Ayan, scanner. In-scan natin siya and then lumabas nga dun sa ating scanner dito ay oxygen sensor poor, poor reading or mahina bumasa yung ating oxygen sensor kasi nga nagkaroon siya ng dumi. Nagkaroon siya ng carbon. Pero papakita ko ulit sa inyo, scan ulit natin para um, para sure lang na wala na yung kanyang check engine. So meron kasi mga naglalabasan na video tsaka picture na mga naka-Rusi Flash one fifty X na meron check engine. And then pinapadelete lang nila sa kasa. Oxygen sensor yung problema. And then pinapadelete lang nila sa kasa and yun, nare-resolve naman. Palagay ko mga tol, same lang sa nangyari to sa akin kasi nga dapat talaga ang gasolina nito is premium. So red, red dapat siya. Since nung ano nga kasi, nung kinarga nung kasa, nung nilabas to, ay unleaded, kaya hindi ko na siya binago. So sinun-, sinundan ko na lang yung kinarga nung kasa. Kaya unleaded talaga yung kinakarga ko. Pero since napalitan na nga, dahil nagkamali nga ako ng karga, so magpe-premium na tayo. Yan, dito nga pala kino-connect yung scanner mga tol. Ayan. Ito nga pala yung ating scanner. Yan, Ansel. Legit to kasi sa mall, sa Shopee Mall ko nabili, na order. So check muna natin. Saksak natin to dito. Baliktad. Yan, pagkasaksak niyan, kusa na yung iilaw. On muna natin yung susi. Ayan. Then saka na natin scan. Scan muna natin. Ayan. O, ayan, read codes. Tingnan natin kung may error. So yan, zero zero na siya. Kasi nga, na-delete ko na to kahapon. Ayan, back natin. Delete natin para sigurado. Ayan. Erase natin yung codes. Para siguradong wala. Ayan. Erase done. Ayan. So zero zero na yan. Wala nang, wala nang ano yan. Wala nang error yan. So paandarin natin. Tingnan natin kung may check engine pa siya. Ayan, normal naman yan kasi meron talaga siya pag hindi umaandar. Pero pag pinaandar natin, yan, wala na. Diba?
Ganun lang ka-basic mga tol pag nagkaroon ng check engine yung Flash. So, tingnan natin yung kanyang parameters. Ayan. R P M is naglalaro sa one six tsaka sa one seven. Ayan. So, okay naman. Okay. Okay na. Oh, wala na siyang check engine. Diba? Ayos. Ganun lang mga tol. Mga tol, okay na. Uh, abang-abang na lang sa mga panibago nating update tungkol sa motor na to, Flash one fifty X. Kung meron pa kayong gustong malaman, subscribe lang kayo sa channel ko and then hit nyo yung notification bell para updated kayo sa mga in-upload ko about kay Flash one fifty X, no? So yun, ride safe. Bye-bye.